Hello everyone! Kumusta ang lahat? So, for today's video guys, is, ayan, may nakikita kayo ditong dalawang, ano to, bilog na ano, lalagyan. So, ito guys is, may ipon challenge tayo. Ito guys is naipon ko. So, dumating yung time na kailangan ko na siyang i-open. <laughs> So, this is the time. So guys, siguro matagal-tagal ko na itong naipon. So, mula nung pandemic, maybe. Oo, mula nung pandemic. Naipon ko siya. Pero hindi siya tuloy-tuloy na everyday. Pero pinipilit ko yung sarili ko noon na makapaglagay ng kahit at least 50 NT sa pera na, dito sa pera ng Taiwan. So, hindi naman ako consistent. Siyempre, minsan hindi, nakakalimutan ko or wala talaga, di ba? So, ganun. Kasi ito guys, dito sa amin, ako yung nagma-market. So, pag may mga natitirang mga coins, may mga sukli, hindi na kinukuha sa akin, binibigay na sa akin. So, yun yung inilalagay ko dyan sa alkansya ko. So, anything na excess na pera dito sa bahay na binibigay sa akin, dito na pupunta. Dito, yung mga sobra, dito ko siya nilalagay. So, ayan. Let's do this guys! Excited akong malaman kung magkano nga ba ang naipon ko. Parang sobrang iba yung ano, yung challenge na nararamdaman ko kasi matagal ko siyang naipon. Parang yung sabi ko, kaya ko kaya? Parang may challenge kasi gano'n na kaya ko bang mapuno ito? Or magkano kaya ito pag napuno? May mga ganong ano, tanong sa isip natin, di ba? Pag nag-iipon tayo. So, let's do this guys! I-open na natin siya. Actually, na-open ko na siya. Tatanggal ko yung tape niya dito kasi mahirap tanggalin. So, ayan. Open natin. Charan! Ito yung isa guys. Ito mabigat. Kasi guys, ito siya is ano siya, hindi siya lahat papel. May coins siya. So, ito yung isa. Hindi siya napuno. Kasi, hindi pa siya pala puno. Kasi meron pa akong isang alkansya doon na doon ko nilalagay. Kasi ito, nasa taas ng ano ko, mas mataas yung pinaglagyan ko ito. So, parang hindi ko siya lagi nilalagyan. Meron pa akong isa doon na lalagyan na alkansya. Pero, puno na rin yun. Pero doon ako madalas nakakapaglagay. Pero hindi ko pa siya bubuksan ngayon. So, ito yung mas matagal ko ng alkansya na nilagyan. So, ito yung una kong i-open. So, hulaan nyo guys, magkano ang aking maiipon. <laughs> Ang aking ano. So, ito guys is halo-halo siya. May 100. Ang bigat niya kasi puro coins siya. Nakita niyo guys, wow. Hindi ko na-expect, excited talaga akong buksan siya. Hindi ko in-expect na may ganitong laman to. Pero syempre hindi ko pa alam kung magkano to, di ba? So ayan, ito yung sa isa ha. So ito tingnan niyo guys, more on, ano siya, 50 NT, 50 NT siya. So tingnan natin kung magkano yan. Ilagay lang natin siya dyan. Yan yung isa. And then ito yung isa. Medyo mabigat din siya.
So, ayan na siya. Tingnan nyo guys. Mas konti ito isa, hindi kasi siya nakuha. Pero mas marami siyang mas mataas na bills. Eh, dito, more on 100. Kasi inisip ko nun kasi everyday nga maglagay ako ng 100. O, diba? Tapos 100 o kaya 50 NT. So, nung mga sunod na, nalalagyan ko na siya ng 1,000. So, kaya may halo siyang 1,000. So, ito naman, more on kasi pag may mga bisita kami, may mga tips ako or may mga binibigay si Laupan sa akin. So, ito yun, dito ko siya nilalagay. Pag naalala ko, pag hindi naman, eh, ilalagay ko siya sa isang lalagyan ko din. At doon ko din siya iniipon. So, pag minsan, yun, siya yung nagagamit ko. So, ayan guys. Let's do the counting. Ayan. Ay, nakaka-happy guys na ganito pala kasarap yung feeling na may naipon ako, na-excite ako, open siya. Ayan. So, bibilangin natin siya guys. Ay, i-arrange natin siya. I-separate natin kung yung mga ano, 50 NT, 50 NT. Tapos may mga $10 din siya na naihalo. Ayan. So, iayos natin, i-arrange natin siya guys para malaman natin kung magkano. So, ayan. Bilang tayo.
So, ayan guys, binilang-bilang ko yan. Lahat yan. So, medyo natagalan ako dyan sa pagbibilang kasi marami rin siya. So, <clears throat> sama-sama ko yung magkakapares para madaling mabilang. So, ayan guys. Ang hirap palang magbilang, no, pag ganyan. Parang inabot ako ng kalahating araw. <laughs> Kasi hindi rin siya talaga madaling i-separate yung mga bills na hindi pare-parehas. Tapos yung mga coins, marami rin kasi yung coins. So, ayan, nahirapan ako. Nahirapan akong very, very slight lang naman. So, ayan. Happy ako guys na nakaipon ako ng ganyan karami. So, hindi naman yung ganyan karami. So, pero, ipon challenge talaga. Ang sarap sa pakiramdam na kahit maliit lang yung inuhulog mo, pag consistent ka, talagang meron talaga tayong maiipon kahit paano. Katulad niyan, na hindi ko naman in-expect na mabubuksan ko siya sa ganitong panahon kasi nga ako po ay nagpapagawa ng bahay namin. So, <clears throat> kailangan ko ng budget. So, naisipan ko na siyang buksan instead na mangutang, di ba? So, malaking tulong guys na mag-ipon tayo kahit paunti-unti lang. Darating din yung araw na pag naipon, kahit gaano kaliit yan, eh, pag napagsama-sama, malaking tulong sa atin. Nakakasurvive tayo guys.
So, ayan, nandiyan na tayo sa coin. So, medyo may kahirapan kasi nga halo-halo na siya. Merong 10 NT at meron ding 50 NT. Pero karamihan yan guys, 50 NT. Yan. Every time may coins ako dyan. Para sa alkansya yan. <laughs> Alkansya na pupunta. So, ayan. Sana guys, eh, kayo rin, mag-start kayo mag-ipon. Kahit pa 10 NT. Una guys, sabi ko mga kahit $10 lang. Or 20 per day lang. Parang ganun lang, nagcha-challenge ako ng ganyan. Pero nung umpisa, ganun lang. Tapos kinalaunan, naging 50, naging 100. Tapos, ayun na, kaya na halo-halo na siya, naging 1,000. Ganyan. Yan yung naging challenge guys, na kaya mo naman pala. Pero sa isip mo lang, hindi mo kaya. Pero pagdating ng time na andyan ka na sa sitwasyon na yun, kakayanin at kakayanin mo. Sa lahat ng bagay guys, kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman na kaya mo pala yung isang bagay. So yan guys, napakalaking challenge yan na pwede niyong gawin sa sarili niyo. Small things, mag-umpisa tayo sa mababa. And then kung kaya naman, why not na bigyan natin ng, lagyan natin ng medyo malaki. Pag nakaluwag-luwag, oh, di ba? So, yan lang guys. So, ayan, konti na lang yung ano. Nainip ako sa kakabilang sa ano, sa 100 kasi marami yung 100 eh. So, yan, inuna ko. Nag-ano ko, lumipat ako sa coins. So, ayan guys. So, parang totally ang na total yan lahat guys is nasa almost 100 NT, 100,000 NT din guys ang naipon ko dyan. So, madami-dami din siya. Hindi ko rin, na-shock din ako, hindi ko ina-expect na aabot siya ng ganong kalaki. So, sobrang malaking tulong lalo na at kailangan ko kasi sa pagpapagawa ng bahay. Nakabili ako ng materyales dyan guys. Yun lang guys, and thank you for watching.